Shopee, napagkamalan pa tayo Shopee. Yan, napagkamalan pa tayo Shopee.
Hindi mo nakuha yung plate number, pare.
Ano, ano kaya? Parang, ah, mag, eh, per parcel yan. Halag sa kanya galing eh.
Parcel to. Oy, parcel nga. Parcel, may laman. Pare, oh. Basahin mo, pare. Ayan, oh. Cavinti, Laguna, ayan, oh.
Hmm.
Ah. Ah, nalaglag sa'yo, kuya. Ah, Shopee ba? Hindi.
S P X.
X P X. Oh, Barangay Tibab, Tibatib, Cavinti, Laguna.
Tibatib.
Cavinti. Ayan, oh. Nalaglag po dun sa ano, sa rider.
Ang pangalan ay... Ano pangalan? Wala pangalan.
Shopee yan, oh.
Shopee ba, Toy? Oh, Shopee nga, oh.
Ah, ayun. Ang dali-dali siya sa Shopee.
Oh. Oh, rider ng Shopee, nalaglag nga mo. Yung parcel mo.
Namamasok si Teo.
Wawa naman. Dadaan pa kaya yun, pare?
Abunado yan. Ha? Wala pa naman cellphone number yun dito.
Eh, meron niya, cellphone number yan.
Wala, nasa kanya yun.
Anong pangalan nung ano, may-ari, pare?
Wala eh.
Ayan na.
Ah, ito. Rizalina Titan.
Rizalina Tintan, Barangay Tibatib, Cavinti, Laguna.
Tibatib. Ti Laguna.
Ayan. Nandi, yeah.
Uh,
Jim, malapit lang ba yung Tibatib dito? Oh, ayun.
Barangay Inaw.
Ay, ah, Tibatib. Doon na Tibatib, inawawan to.
Oo.
Hmm.
Inawawan nga pala to. Pero kasunod lang, ano.
Hmm.
So, ayan po, ano, awas na tayo. Itong napul, nalaglag doon sa rider ng Shopee. Dadalhin po natin to sa barangay nung may order nito. Siguro po kilala nila yung na mga nag nagde-deliver na rider doon. Ayan. Sa pakisabi na lang, ihahatid po natin to sa Barangay Tibatib, Cavinti, Laguna para po mapadala po to kanyang ano. Tapos, ma'am, kung mapunta sa itong parcel na to, siguro kilala niyo yung rider, paki bigay na lang po yung bayad. Kung hindi pa ho kayo bayad. Hatid po natin. Awas na ho tayo sa trabaho.
Shopee, napagkamalan pa tayo Shopee. Yan, napagkamalan pa tayo Shopee.
Ayun na nga, nakarating na tayo dito sa Barangay Hall ng Barangay Tibatib at pinagtanong natin tong pangalan na Rosalina Titan at kakilala daw naman po nila. At yun, naawa po daw sila doon sa rider. At pagtatanong po nila kung sino yung rider na yun para mag, makapagbigay po ng bayad yung may-ari o kung hindi pa bayad. So yun, nagpapasalamat sila sa atin, sa mga kasamahan natin na isinauli natin yung parcel dito sa kanilang barangay kahit di natin sila kakilala yung nahulugan. So yeah, maraming maraming salamat po. Uh, shoutout po sa mga uh, taga-barangay Tibatib, Cavinti, Laguna. Ayan. Sana po makarating doon sa may-ari at saka doon sa rider.